So what's up guys? So ngayon may kakalasin tayong hub na hindi matanggal-tanggal sa kanyang axle dahil kumapit yung bearing. So tuturo namin sa inyo kung ano ang pwede nyong technique o idea na gagawin para matanggal nyo kahit wala kayong puller na special tools. So ayan, gamit lang kayo ng jack tsaka kadena. Ayan. So tulad ng ginagawa namin, yung gamit namin dyan ay jack lang tsaka kadena dahil nga wala kaming special tools para mabunot yan tulad ng puller. So dahil Pinoy tayo, lahat ng paraan kaya natin gawan yan. So, ayan, tignan nyo lang yung ginagawa namin. Ayan. So sasalpak, sasalang namin yan, tutukod doon sa axle. Tapos yung kabilang dulo ng jack ay tutukod sa kadena. Automatic yan, tanggal yan kahit gaano katigas yan mga ka-junior. So ayan, tignan nyo at mabubunot na yung axle na yan. So hindi mo kailangan maghirap, hindi mo kailangan magpasakit pa ng ulo. Ano lang, technique ang gagawin mo para lang mabunot yan. Kasi kung maghanap ka pala talaga ng tools, maghanap ka pa ng tools ay uubos ka pa ng oras. Ayan. So, ayan lang, dampot ka lang ng jack tsaka kadena. Ano, sa titignan nyo, umaangat yung mismong hub. Humihiwalay na sa axle. O, tumatawa pa yan dyan si Kulot. Shout out sa partner. Ayan. Ayan mga ka-junior, so nabunot na. So saka nyo ngayon tanggalin yung jack. Tapos iangat nyo na yung hub. Ayan. Basic lang, basic. Ika nga ni Kulot, Boy Elias daw. Ayan o. O, diba? So ayan lang mga ka-junior. Thanks for watching.